What's up guys? Samahan nyo ako guys, magmi-misting tayo ng mga lettuce natin. Kasi alam nyo, sa mga naka-encounter na nito, papakita ko sa inyo kasi merong tayong problema. Nawala yung init, yung sobrang init, pero yung pumalit na problema na naman is yung ganito. Papakita ko sa inyo to guys. Ito guys, yung mga ganyan. Yan, yung ganyan, nagiging ganyan yung dahon. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, sa mga nakakaalam, <laughs> sa mga hindi nakakaalam, at saka mga nakakaalam, ganito po siya, oh. Ito po yung nangyayari dyan, bakit nagaganyan niya. Ito yung dahilan guys. Hanap tayo dito. Ito, may nakita ako, maliit na insekto. Kita ba? Teka lang ha. Asan na ba yun? Kita ba? Ah, hindi makita ah. Saan yung camera nito? Ito sa taas pala eh. Ito sa mga hindi nakakaalam. Hindi makita. Asan na siya? Hindi ko makita. Ito. Ito siya, ito, yan oh, yan oh. Ito. Yan, yan yung dahilan. Ito siya, ito, yan. Maliit na maliit siyang insekto guys. Maliit na maliit na insekto. Yan, ang gagawin natin dyan ngayon ay papatayin ko. Maliit siya, tumatalon siya guys. Kaya na, lagi kong minimisting to para mabawas-bawasan yung time nila sa pagkakakain ng dahon ng ating lettuce. Ito pa oh. Ito yan guys oh. Ito, dalawa nga yun nandito. Ito. Tapos lang, ayan oh, gumagapang siya guys oh. Ito. Dalawa kayo ah. Ayan. Yan yung dahilan niya, mga insekto yan guys. Insekto yan. Kaya magugulat na lang kayo habang tumatagal. Nagbabrown na yung dahon. Tapos kala mo may mga ano, may mga Kinainan, ito, nadadry. Tulad nito. Ito, may mga ano pa. Ayan o, nagda-dry. Unti-unti na nagda-dry. Sila yung dahilan guys. Ito, ayan o. Kaya pumapangit yung dahon ng lettuce natin. Kaya magmi-misting na nga ako. Ito na nga, magmi-misting na ako. Pure water lang misting ko kasi ayokong baka mag-brown yung dahon dahil sa ano, pag nilagyan ko ng solusyon. Takot ako, wala kasi akong ano, PPH tsaka TDS meter. PPH meter. Wala ako kasi nun eh. PH meter pala, PPH. PH meter. Kaya misting lang, ganito lang, pure water. Pagbasa kasi parang, siyempre, kung sa mga karsada sa atin, basa ang karsada, hindi tayo makapaglaro masyado. Diba? Ganun. <laughs> Pure water lang ako. Lakas ang panukat ng ano eh, pH meter eh. Kaya pure water lang tayo guys. 34 days na to guys. Maliit no? Maliit ba sa 34 days? Olmetie. Papalit ako ng variety guys. Yung ano, yung mabilis lumaki. Dati kasi Green Rapid ako eh. Green Rapid, mabilis lumaki Green Rapid eh. 30 days up. 30 days up pa lang, hindi umaabot ng 40 days na harvest ko na. Estrosa din yata eh, no? Maganda ba Estrosa? Mabilis, mabilis lumaki bang Estrosa? Misting tayo. Yung ano, hindi ko na mini-misting. Olmetie lang paborito nila guys eh. Yung lalik. Yung lalik, hindi ko na mini-misting kasi hindi naman nila inaano, hindi nila pinipeste yung lalik. Olmetie lang talaga ang paborito nila.
Sabi, ano, matibay sa init yung lalik. Bakit nagkaka-tip burn yung ano, yung lalik? Eh, wala na araw-araw masyadong init ngayon eh. Hindi na matinding init eh, nagkaka-tip burn pa. Pero yung mga bago natin, wala naman tip burn yan. Ito lang yung nauna, dati. Inabutan ng summer to eh. Ito, maraming ano yan, yung problema sa dahon. Ito, marami. Hindi natin nabantayan to eh. Kala ko, ano lang to. Kala ko, tip burn lang. Tip burn sa init lang yon, kaya hinayaan ko. Yung pala, nakabasa ako ng ano, sa mga group, hydroponics groups. May nakita ako doon, problema na yung dahon, may mga expert na sumagot. Makita ko parehas ng problema ko sa dahon. Yung pala ang problema, yung pala ang ano, dahilan. Mga kung strip ba o trips kung tawagin. Yun yung mga tawag doon sa mga insekto na yun. Yun pala yun. Kaya ngayon alam ko na. Kala ko dahil sa init lang. Yung pala sila pala may kakagagawan. Kaya pala nagkaaganon. Kaya ngayon, tapos paggabi, pag ano, nung nakaraang gabi, nag-ano ako, ministing ko ng ano, ng gabi. Ministing ko ng may sabon, may ano, dishwashing soap. Di ba nga pamatay sa mga insekto yung ano, dishwashing. Inano ko lang yung, sinundan ko lang yung mga guide ng mga nagtuturo ng mga ganon. Sinundan ko lang. 1 tablespoon for 1 liter yata yun. 1 liter or 2 liters. Pagkaalam ko 1 liter yata eh. Ba't ganito yung ano ko? Spray ko. I-misting natin guys. Dami ng dumi nito. Walang nag-e-Evelyn ngayon, no? Tsaka ano, mga dabi. Kadalasan, tanim nila, lalik eh. Lalik, Olmete, Torbilyon. Panglaban talaga sa mainit na panahon, no? Kasi, na-notice ko, Evelyn, nagtitip burn. Ayan o, no? May mga tip burn.
Di naman halos ano, hindi naman talagang tip burn na tip burn. Yung ano, hindi ko na ito minimisting. Matibay sa init yan. Ayan na guys. Okay na. Ito yung mga dabi ko. Ayan, dabi. Panglipat na to. Hinihintay ko lang ma-harvest to. Sa linggo, harvest ko na to. Pagka-harvest nitong lahat, palit naman to. Yan, palit na naman tong mga to. Yan. Dabi yan guys. Ah, dabi. Evelyn yan guys. Ayun yung ano ko. Ito yung inharvest kong buto. Sariling buto ko to guys. Kaya mapapansin nyo, ayan oh. Ganyan yung pagtanim ko. Saboy ako. Sinaboy ko sila. Yung iba kasi ang tagal tumubo. Hindi sila pantay-pantay. Ito yung mga huling tumubo. To. Mga to. Yan, mga huling tumubo. Pinagsama-sama ko lang yung malalaki na yan, ganyan oh, katulad nun. Yung pantay-pantay yung laki. Yan. Mga Evelyn yan guys, sariling buto natin yan, hindi tayo bumili ng buto. Ayan. Ayan na guys. Ayan, happy farming mga kaidro. Bye bye.